Masarap na hindi ko kayang explain. Basta ang saya kasi bukod sa marami ako natutulungan kasi marami din nagtatrabaho sa akin na umaasa din sa akin.
Yes, Dol, ito. Panoorin natin ang Unkabogable interview ni Toni Talks kay Diwata kung saan um, sinalaysay niya yung buhay niya before and now. Let's go.
Kasi dati, natutulog ako pag pagod na sa tabi lang ng tindahan ko. Eh, feeling ko hindi ako masyadong safe kasi malayo yung bahay ko, Quezon City. Yung mga gamit ko, yung cellphone ko, mawala.
Quezon City, tas sa Pasay.
Doon naman talaga ako sa Pasay, di ba doon ako sa Tulay dati. Tapos mas gamay ko yung Pasay. Kaya lang nakabili ako ng Rides Quezon City. Kaya doon yung bahay ko.
Mm-mm. Eh di okay. Anong pakiramdam na unti-unti tad nabago mo yung buhay mo? Imagine mo yung nakatira ka sa tulay, tapos ngayon may kotse ka na, may bahay ka na.
Masarap ang pakiramdam, masarap. Mapakiramdam na masarap na hindi ko kayang explain. Basta ang saya kasi bukod sa marami ako natutulungan kasi marami din nagtatrabaho sa akin na umaasa din sa akin, lalo na ako. Sa ako naman sabi ko kahit wala nang kitain, basta ang mindset ko dyan is makapagpasahod ako sa mga tao, lahat ng expenses ko, ma-shoulder ko. Kumita konti, kahit tatlong daan lang, isang libo lang o five hundred, tinatabi ko naman yun para sa akin in my future naman. Tapos tinutulong ko din sa family ko.
Grabe no. Um, I really get his point kung bakit hinahayaan niya yung mga vloggers na mag-content na mag-content ng mag-content na kahit ilang content sa isang araw. Sabihin na ng lahat, hindi naman lahat, pero sabihin na ng karamihan or ng iba na nanggagatas yung mga vloggers na yan or sino man yung makikinabang sa kanyang kasikatan, hinahayaan niya kasi hindi niya iniisip talaga yung pera. Dahil sa sobrang kabaitan niya, dahil sa sobrang generous niya, na wala siyang pakialam kung yung ibang tao mas malaki pa yung kinita kumpara sa kanya. Ang mahalaga sa kanya is nakakatulong siya, may kita naman kahit papano na itatabi niya, nakabili siya ng kotse, ng bahay, coming soon mga properties. Hindi pa totoo yung sinasabing mga video na may properties kasi dineklara niya sa isang interview na wala pa siyang properties. So fake news lang yung iba. Um, talagang gusto niya lang maibahagi yung blessing sa iba. Talagang napakabait. Sabihin man ng iba masungit, sabihin man ng iba stricto. Normal talaga yan kahit na ikaw siguro na nagsasabing stricto, masungit siya. Kapag ganyan na napagod ka na, dahil sa sobrang dami mong inasikaso, minsan darating talaga sa punto na minsan maging mataray ka, maging masungit ka. Lalo na kapag yung mga tao na mukhang walang disiplina rin na attack ng attack sa'yo. Tapos, syempre, may, may pagkakaiba talaga na kapag yung lalapit sa'yo, kunwari, Toni Talks, kunwari, uh, mga sikat, syempre, mabibigyan talaga ng ano ba, kahit na hindi natin gusto na may V I P, V I P sa mga sikat. Pero talagang pag sikat, iba talaga yung treatment. So kapag wala ka pa namang pangalan, di ka pa kilala, tapos gusto mong lumapit, gusto mong mag-interview sa kanya, Well, tumiming ka. Oo. Tiningnan ko yung isang review ni Paulul na na-interview niya si Diwata ng very few minutes lang. Grabe nga yung pag-aantay ni Paulul. Tumiming talaga siya ng tumiming. Eh, hindi na nga nagpakilala si Paulul na sikat siyang YouTuber. Pero si Paulul na mismo yung nagdisiplina. Ganon dapat mga vlogger, wag attack ng attack. Tapos yung mga nagpapapicture, wag rin hawak ng hawak kasi mababastos natin yung tao. So, galangin natin. Importante, paggalang para at least man lang, igalang rin tayo pabalik, di ba? Anyways, doon sa mga issue ng gatasan-gatasan, panoorin nyo yung isang video na reaction ko doon sa nasabing response ni Models of Manila, R T V at saka si Alvin T V. Nasa comment section po yung link. Thank you for watching mga idol. Don't forget to follow, click the video para makita nyo po yung ating mga ina-upload na mga nire-reactionan. And syempre, subscribe sa ating YouTube channel na KadungizZ and Family.